Handa ka na ba para sa malaking pagbabago sa NAIA? Salamat sa San Miguel Corporation. Ang San Miguel Corporation, nangunguna sa isang makapangyarihang consortium, ay opisyal nang namamahala sa operasyon ng Ninoy Aquino International Airport, NAIA. Sinimulan nila ito sa pamamagitan ng malaking halaga ng pera, 30 bilyong piso ang ibinayad sa gobyerno. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Sa loob ng susunod na 15 taon, asahan ang kumpletong pagbabago. Mula sa mas magandang karanasan ng mga pasahero hanggang sa mas episyenteng operasyon sa airport. Ang NAIA ay nakatakdang maging isang world-class na paliparan. Ito ang pinakamalaking public-private partnership sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Hindi lang ito tungkol sa pagpapaganda ng hitsura nito, ito ay isang malaking pagbabago para sa ekonomiya. Ang gobyerno ay inaasahang makalikom ng humigit kumulang 900 bilyong piso sa loob ng concession period. Ang pondong ito ay mapupunta sa mga mahalagang sektor tulad ng edukasyon, pampublikong kalusugan, at imprastruktura. Ang kapasidad ng NAIA ay tataas mula 35 milyon hanggang 62 milyong pasahero kada taon. Bukod pa rito, mas maraming flights ang mahahawakan, mababawasan ang trapiko, at lalong uunlad ang sektor ng aviation. Ano sa tingin niyo, mga kakatha?